Hello idol, magluluto tayo ng pata humba. Ayan yung ating pata mga idol. At yan ay papakuluan natin at ng ilang sandali at para sa ganun ay matanggal yung mga impurities. Ayan na yung ating pata. Gagawin nating humba mga idol. Ayan, pakuluan lang natin idol ng mga ilang sandali lang. Ayan na yung pata nating kalalapad mga idol. Ayan na. Para sa ganun ay matanggal lang yung maruruming bula. Ayan. Ang lalapad idol yan. Ayan na. Ilubog natin sa tubig. Sa ating ano. Ayan, para sa ganun ay makuluan pati yung ibabaw niya. Okay, pag nakuluan na yan, ay di tatanggalin natin at lilinisan uli natin yan. Ayan na. Ayan na, kulong-kulo na mga idol ang ating pata. Ayan. Tanggalan na natin ang apoy mga idol at yan ay huhugasan na natin. At aahit-ahitin din natin yan mga idol. Okay, tanggalan natin ang apoy. Ito na idol yung ating nalinisang pata. Ayan, medyo papupulahin lang natin yan dyan. Ayan, papula-pulahin lang natin yan dyan sa ating pan. Okay. Ayan. Balik-balik rin lang natin yan mga idol. Ayan na, okay na mga idol. Mapula na yung ating balat ng pata. Ayan na. Hanguin na natin mga idol yan. Ayan, maglagay din tayo ng mantika idol dito sa ating pinagpapulahan ng ating pata. Ayan na. Ilagay na rin natin idol itong sibuyas, yung itong ating bawang. Ayan na. Inilagay na ang bawang. Ayan, ilagay na natin at hintayin natin magkulay brown yan mga idol, mag light brown at pwede natin isunod yung ating sibuyas. Ilalagay na rin natin mga idol itong sibuyas. Ayan, halo-haloin lang natin mga idol. Ayan na, ang ating sibuyas at bawang na napakabango. Pag inalanta na idol, ay pwede na rin natin ilagay dyan yung ating pata. At nang malanta na idol itong ating sibuyas, isinunod na natin itong ating pinapulang pata. Ayan na, igigisa natin yan idol dyan. Nako, kagaganda ng ating nabiling pata. Ayan na. At yan ay halo-haloin lang natin idol dyan. Babalik-balik na rin natin dyan. Ayan, inilagay na rin natin idol yung durog na paminta at yung buo na paminta. Ayan na, pagkatapos ay haluin lang natin yan idol.
Ayan. Grabe, napakabango ng mga idol. At matapos ko idol haluin ay ilalagay ko na rin ito ating soy sauce. Ayan, yung ating toyo. Ayan na, pampaganda ng kulay yan mga idol, toyo. Saka yan ay talagang napakasarap din idol yan. At isasabay ko na rin itong ating dahon ng laurel. Ayan na. Halo-haloin lang natin yan mga idol. Ayan, ilagay na rin natin itong ating vinegar. Ayan na. Okay yan, napakabango na talaga. Bali-balik na rin lang natin yan. At talaga namang grabe. Napapalaki naman ang kain ni Kuya Nelson. Ayan na naman. Okay. Matapos natin mabalik-baliktad yan, ay maglalagay tayo idol dito ng Sprite. Yan, lagyan natin Sprite para tuloy-tuloy na lumambot siya dyan sa ating anong yan. Ayan. Maglalagay tayo idol ng ano, tubig para talagang malambot na malambot yung ating pinapalambot na pata. Ayan, inuna natin ilagay yung ating Sprite. Ayan na, mga idol. At i-cover natin yan hanggang sa tuloy-tuloy na siya lumambot. Maglagay tayo idol dito ng pampalasa. Ayan. Ito idol. Pampalasa. Okay na. At i-cover uli natin yan. Ayan, buksan natin kung siya ay malambot na. Ayan. Bisibisitahin natin idol kung malambot na siya. Ayan. Okay na idol. Napakalambot na. Okay na to. Ayan. Malambot na idol yan. Okay. Bulaklak ng saging mga idol. Ilagay na rin natin yung bulaklak ng saging. Ayan na. At napakaganda na talaga ng kulay ng ating pata humba. At ilagay natin itong ating black beans. Ayan na. Ang ating black beans mga idol. Inilagay na rin natin yan. Ayan, haluin lang natin yan mga idol. Ayan, buksan na natin idol at bisitahin natin yan. Ang ating humba na yan. Ayan na. Kung talagang malambot na. Baby, titingnan natin idol yan kung malambot na talaga. Ayan. Napakalambot na idol yung kanyang balat oh. Okay na, pwede na. Pwede na yan mga idol. At dito nga pala sa puntong ito maglalagay tayo ng sugar. Yung brown sugar mga idol. Ayan na. Okay. At yan ay halo-haloin lang natin yan idol para yung sugar natin dyan ay magmix sa sauce ng ating humba.
Ayan, tikman natin idol yung ating pata humba kung talagang tama na ang ating timpla niyan at ito'y luto na mga idol. Suwabe na. Tamang-tama na idol. Okay. Ayan, at malapot na rin ang kanyang sauce. Ayan, okay na. Luto na idol ang ating pata humba. Thank you for watching mga idol.